Hi mga itis! Nakatikim na ba kayo ng Pansit Bato? Ito yung sikat na merienda at almusal ng mga tiga Bato, Camarines Sur. Pinuntahan ko tong pwesto na to sa Muñoz, Quezon City dahil authentic daw at timplang lehitimong taga Bicol ang may-ari ng store. thirty pesos ang pinakamura, tas pwede ka magpa-add ng dinuguan toppings. Meron ding pangmalakasan, overload, Pansit Bato may toppings na Shanghai, siomai, lechong kawali, chicharon bulaklak. Meron pa ang gyoza. Malinis ang pwestuhan nila rito. Mabilis lang sila magluto ah. Ang noodles in-order pa from Bicol. Ang sabaw, secret recipe daw to. Ito yung nagpapasarap eh. Meron silang maayos na process magmula sa pagtitake ng orders, pagbabayad at pagsaserve ng pagkain. Kuya Mike's Pansit Bato ang pamagat ng store. Ang lokasyon sa likod ng Walter Mart Muñoz. Open daw sila for franchise na balitaan ko. Haluin na natin. Chicharon. Hmm? Lutong. Sarap yung